Sa lahat. Ako po si Ginoong Jojo Diwangan at ako ang inyong magiging guro sa araw na ito. So bago tayo dumako sa formal na talakayan, ay gusto ko munang uh, sabihin sa inyo na kung ano ba ang ating talakayan ngayong araw. Okay, Binibining Faye, ano nga ba ang ating talakayan ngayon? Okay, magaling! Tama ang iyong sagot. So ang ating talakayan ngayon ay pumapatungkol sa elemento ng maikling kwento. So bago tayo dumako sa formal na talakayan, ay maaari bang uh, tumayo ang lahat para sa panalangin na pinapamumunuan ni Ginoong Albert. Okay? Amen. Okay, maraming salamat Ginoong Albert sa uh, iyong pamumuno sa ating panalangin. So, at sa muli, magandang buhay mga mag-aral. So sa alituntunin natin ngayon sa ating klase, ay mayroon akong tatlong inihanda. Una, makinig. Gusto ko kayong makinig sa aking talakayan ngayong araw. Iwasan ang mag-ingay. Iwasan mag-ingay sa katabi, lalong-lalo na kapag nag-usap, uh, kapag may tinalakay ang guro. At itaas ang kanang kamay kung mayroon kayong katanungan. Maliwanag ba? Okay, maliwanag. Maraming salamat. So, alam ko na pamilyar na kayo sa ating talakayan ngayon. Ngunit meron akong inihandang laro. Ang pinamagatang larong ito ay ang Hula Hula. So alam ko na pamilyar na kayo dito, pero bago tayo dumako sa ating laro ay balikan muna natin kung ano ang diskusyon noong nakaraang talakayan. Okay, Ginoong Albert, ano nga ba ang ating uh, talakayan noong nakaraang araw o nakaraang pagtagpo? Okay, magaling. Maraming salamat. So ang hula-hula, ito ay hulaan nyo kung ano ang makikita nyo sa ipakita ko dito sa laptop. Maliwanag ba? Okay, maliwanag. Wow, magaling dahil nahulaan nyo. So ngayon ay dumako naman tayo sa layunin ng ating talakayan ngayon. Una ay natutukoy ang mahalagang elemento ng maikling kwento. Pangalawa, na ipapahayag sa sariling salita ang aral na narinig sa kwento. At ang panghuli ay nakapagsasagawa ng isang listening-based activity tulad ng pagtukoy. So ang ating uh, talakayan ngayon ay tungkol sa maikling kwento o elemento ng maikling kwento.
So narito ang unang elemento ng maikling kwento. Una ay ang tauhan o pangunahing tauhan, pantulong na tauhan, kontrabida. Kumbaga, ang tauhan ito ay So ang tauhan, kumbaga ito ay ang bida ng isang kwento upang maipahayag, upang mabatid at maipahayag ng mga tauhan ang isang kwento. Tagpuan, ito ay sa lugar, panahon. Kumbaga, saan naganap ang isang kwento. Kumbaga, ang tagpuan doon sa, halimbawa lamang dito sa Central Mindanao University, ang lugar at ang panahon din. So, yun ay ang tagpuan. At ang banghay naman, ito ay tumataas na aksyon, bumababang aksyon, at wakas. At ang pang-apat naman ay tunggalian. So, narito ang tao laban sa tao, tao laban sa sarili, tao laban sa kalikasan, tao laban sa lipunan. Kung sinasabi natin tao laban sa tao ay kalaban mo ang isang kapwa mo tao. Kung mayroon kayong mga tunggalian sa bawat isa, yun ay tinatawag na tao laban sa tao. Kung tinatawag naman natin tao laban sa sarili, kumbaga kalaban mo ang iyong sarili. Kung marami kang problema, kung hindi mo na alam kung ano ang magiging solusyon sa iyong mga problema, yun ay tinatawag na tao laban sa sarili. Kung tinatawag naman natin, natin na tao laban sa kalikasan at tao laban sa lipunan, ay alam kong nababatid niyo na kung ano ang ibig sabihin nito. Alam niyo na ba? Okay, magaling dahil, nala, mala, dahil alam niyo na kung ano ang ibig sabihin. At ang pangat, panglima namang elemento ng maikling kwento, ito ay ang tema o pangunahing ideya ng kwento. Kung halimbawa na lamang dito sa love, hope. Love ito ay pumapatungkol sa pag-ibig o, at ang hope ay ito ay pumapatungkol sa pag-asa. So alam ko na alam niyo na dahil alam ko na kayo ay matatalino. Tama ba? Okay, magaling. At ang pang-anim na elemento ng maikling kwento, ito ay ang simbolo. So, kung makikita ninyo dito, ay mayroong ibon, mayroong leon, at mayroong mga kamay at iba-iba pa. So, sa maikling kwento, nararapat at mahalaga rin na mayroong mga simbolo upang makita ang upang makita at mabatid ang isang kwento. So, ito ang mga halimbawa ng maikling kwento. Ang aso at ang uwak, ang kabayo at ang kalabaw, So, may pagkakataon ba sa inyong buhay kung kailan kayo ay naging aktibong tagapakinig? Okay, Ginoong Albert, ano ang iyong sagot? Okay, magaling. At ikaw, Binibining Fe, ano ang iyong sagot? Okay, magaling. Maraming salamat sa inyong magagandang sagot. So, sa ating talakayan ay mayroon akong inihandang ah, mayroon akong inihandang mga ihandang aralin o pasulit. So, ang panun- panuto nito ay isulat ang titik ng tamang sagot. So, handa na ba kayo? Okay, handa na. So, unang katanungan. Alin sa mga sumusunod ang hindi elemento ng isang maikling kwento? A. Tauhan. B. Tagpuan. C. Banghay. D. Talumpati. Okay, dahil tapos na, pumunta na tayo sa pangalawang katanungan. Ano ang tawag sa pangunahing tauhan ng isang kwento? A. Antagonist. B. Protagonist. C. Supporting character. D. Narrator. Okay, dahil tapos na, dumako na tayo sa pangatlong katanungan. Anong uri ng maikling kwento ang naglara, lara, naglalarawan ng isang tiyak na pangyayari o nararanasan? A. Realismo. B. Pantasya. C. Fiction. D. Maikling kwentong may aral. Tapos na ba ang lahat? Okay, dahil tapos na, pumunta na tayo sa pangat pang-apat na katanungan. Alin ang hindi maaari maging tema ng maikling kwento? A. Tulay. B. Pag-ibig. C. Pag-asa. D. Kapatawaran. Tapos na ba? Okay, tapos na. Sa panglimang katanungan, ano ang dapat tandaan sa pagsulat ng isang maikling kwento upang maging epektibo? A. Gumamit ng maraming salita. B. Magkaroon ng malinaw na paksa at mensahe. C. Mag magkadagdag ng mga detalyeng walang kaugnayan sa paksa. D. Sumulat ng mahaba at detalyadong paglalarawan. Tapos na ba ang lahat? Okay, magaling. Dahil tapos na kayo sa ating um, pasulit ngayon ay mayroon din akong ihandang takdang aralin upang makita ko kung may natutunan kayo sa aking talakayan ngayon. At ang pamagat ay ang gusto kong ipagawa sa inyo ay tungkol sa audio analysis. So, may, mayroon akong dalawang katanungan para sa inyong takdang aralin. Una, ano ang mga personalidad ng tauhan batay sa paraan ng kanyang pananalita? Pangalawa, pangalawa ay paano nakakatulong ang pakikinig sa inyong pag-unawa sa kwento?
So, maraming salamat sa pakikinig. At sa ating takdang aralin ay mayroon akong ihandang um, pamantayan. Nilalaman, sampung puntos. Organisasyon, sampung puntos. Kabuuan, dalawampung puntos. Dahil ipapasa nyo, ipapasa nyo ang iyong takdang aralin sa susunod na pagtatagpo. At sa muli, maraming salamat mga mag-aaral sa inyong pakikinig sa aking diskusyon. Diskusyon, nawa ay mayroon kayong natutunan sa aking talakayan ngayong araw. At sa muli, ako si Jojo Diwangan, ang inyong nagiging guro sa araw na ito. Maraming salamat.
And.